So yun, good morning sa inyo mga kalapatids. Welcome back to J PALPARAN Loft TV. Ngayon, nandito tayo ngayon sa court, sa amin, sa Greenville. Yung nagbabantay dito, yung katiwala dito sa court. Nagkakalapati yun mga kalapatids. Ayun, mamaya pupuntahan natin siya. Doon yung loft niya, doon sa dulo. Umalis lang kasi siya eh, pero maya-maya na tayo punta doon, baka mamaya may aso eh. So pagbalik niya, punta tayo doon, silipin natin yung mga alaga niyang ibon mga kalapatids. Sa ngayon, papapawis muna tayo. So, tara. So ayan mga kalapatids, puntahan natin yung loft dito. Eh, yung may-ari. <clears throat> Ayan. Kalapatids, anong pangalan mo?
Percival, Purificacion Junior.
Oh, yun oh. So si... Siya yung, ay, may aso eh.
Hindi, wala yan. Hindi yan.
Sabi mo wala kang aso rito. Wait lang, wait lang.
Hindi makagat yan. Mabait yan.
Ay, hindi ako mabait pa yan.
So, sobrang bait nga niyan. Nakawan ako ng kalapate.
Oh, yun, may aso.
Sobrang bait nga niyan.
<laughs> Kinabahan tayo dun ah. Okay.
Nakawanan ako ng apat eh.
Oh.
Breeder pa naman.
Oh, ayan mga kalapatids. So, ito yung loft niya dito. Matagal ka na nag-aalaga dito yun, nakita ko, no? Nung nakaraan.
Ano, last year?
Oh, yun. Ayan, ano ba yung mga ano mo yan? Nagkakarera ka ba ngayon?
Wala, pahinga muna.
Ah, kumbaga, alaga-alaga lang. Eto, mga breed mo na yan, mga yan.
Oh, yung mga painakay ko yan.
Ganda nung ano din, parang may Johnson relax pa. Silipin natin yung mga ano niya.
Diyan din eh.
Bali, ito yung flyers loft mo.
Oo.
Tapos dito, mga breeder mo. Ikaw lang gumawa niyan.
Ako lang.
O, yun, oh. Si Boyong kasi yung ano dito, caretaker nitong court dito sa may Greenville sa amin. Ayan, na-subscribe mo yung YouTube ko ha, para mapanood mo to ha.
Sige.
J PALPARAN Loft TV.
Ah.
Yun. So ito, ano natin yung mga breeder niya dito. Ay, ang gaganda nitong itim na to ha. Alam mo lahi nitong mga to.
Ano yun eh, kasi nanggaling yan sa MMFC.
Ah, MMFC player.
Oo.
Ang ganda itim mo. Ayun, parang ano yung personal band ba yun? Ay, hindi. Ano lang.
Ito, naka-club ring to. TSPS.
Ah, TSPS. Dito yan sa may Tandansora.
Ito. Ito lang babae.
Ito, to.
Oh, baliktad nga, yun ang malaki. Nung inakay sila, malaki yung babae.
Oh.
Maliit yung lalaki.
Ba, palahi mo na lang ba yan?
Oo, malaki ko.
Ayan, mga ibon dito. Ito, parehas itim mo. Pag naglalabas to, eh, di itim rin. Ito, itong mga to, ano to?
Goki line yan.
Goke?
Goki line.
Ayos ah. Benito Goke lang meron siya dito.
Ito naman yung blue bar na yun. Nadagit ko lang yan. Wasak ang leg niyan eh. Pumunta lang dito.
Ah, ito.
Wasak ang leg.
Itong grizzle na to.
Palahi ko yan.
Ah. So meron pa tayo rito, meron pa siya rito mga kalapatids. Ang ganda ng breeder nyo. Breeder ano, ang laki. Kulungan ng aso, no? Etong mga to, ano to, binibreed mo na rin.
Oo, oh, ganyan. Anak ng ano yan. Galing kay Jaime Lim.
Oh, ayan mga kalapatids, oh.
Ito pa yung ibang mga ibon niya dito, mga breeder niya.
Yan, anak ng MMFC yan. Yung blue bar. Yan ang mga ko.
Ito.
Oo.
Ba't wala ka pang ano, hindi mo pa siya binibreed, wala pang nest bowl?
Hindi, ito, anak niya na yan.
Ah, ito pala, may mga inakay dito.
Yan, checkered yan, oh.
Ito yung ano niya, oh. Ito yung flyer niya. Ito, ikaw lang ba gumawa niyan?
Ako nang gumawa niyan.
O yan, siya lang tumira niya, no? Simple lang, pero ang ganda, oh. May viewing din. So, ito yung bali pinto niya. Paano yung pinto mo? Ah, kasama na to. Kasama na pala to. So, ito yung trapdoor niya, mga kalapatid.
Ah, tinatamad pa akong ayusin ng ano eh. Busy pa ako.
Ayan, may mga YB dito, eh, no? Katulad nito.
Yan, inbreed ng ano yan, sa MMFC galing.
Ayan, mga kalapatids, oh. Maganda rin ang ibon niya rito, mga kalapatids, oh. Ayan, oh. Mga bata pa.
Ito, dagit ko lang to eh. Ayaw na umalis.
Ayan, may mga dagit dito, ayan, oh.
Pinapakulong yung barles. Dagit ko yan eh.
So,
Ayaw na umalis eh. Ilang beses ko na nga pinamigay yan eh.
oh.
Balik pa rin ang balik.
Ah, may mga naliligaw rin pala dito siya na ano. Dito, meron pa ditong ano, breeder, ano. Hanapin natin. Ito, ang ganda nito. Mukhang Johnson Relax, ah. Ayan, oh. Ganda ng itsura, oh, mga kalapatids, oh.
Pogi.
Wala nga lang siyang ring, no?
Wala.
Ayan, ito yung babae. Sa ngayon, hindi ka muna nagbe-breed. Baka walang nest ball, eh. Ay, ito. Ito meron. Ay, ang ganda ng kulay nito.
Yan, Vandenbroek.
Ito.
Yung lalaki din.
Ah, ito. Parehas Vandenbroek.
Oh, Vandenbroek rin.
Ay, ang ganda ng ano.
Yan, yung golden checkered yan, galing kay Jaime Lim yan.
Ito, itong golden check na yan.
Oo.
Ay, meron pala siya dito, mga kalapatids. Ang ganda ng trapdoor mo, ah. Ikaw lang rin gumawa niyan?
Oh, wala yan. Alanganin eh. Walang tapakan.
Dapuan. Oo. So, yun mga kalapatids. So, bali ilan lahat ibon mo dito?
24.
Nasa 24 ibon. Ayun, ito yung location niya dito. Mapuno lang. Pero siguro sanay naman yung mga ibon mo dito. Saan dumadapo ibon mo? Ah, doon. Yan dadapo. Bago ibababa rito. Ayos. Meron pa.
Meron pa ako nakabukod dun. Yung MMFC, yun ang pinakaiingatan kong bloodline talaga.
Ayun, silipin nga natin yun. Meron daw siya dito. Ah, yun ba yung nakalagay sa puno yung kulungan?
Oo. Yun.
Ayun, silipin natin.
Nanakaw na nga yung barako nun eh. Buti nakabalik.
Meron siya dito daw. MMFC galing na player. MMFC player galing. Yun daw yung pinakaiingatan niya dito. Teka lang, may aso eh.
Ito.
Nasa kabila. Takot sa aso, no? Ito na mga kalapatids. Ayun! Meron pala siya dito.
Yan, lilimlim eh. May itlog.
Ah, ito mga kalapatids, oh. Oh, nakakandado pa talaga. Ito yung pinaka-special ano niya. Paano? Pero pa-butcher mo to dito.
Oo. Napamo ko yan.
Saan yung pares niya?
Ayun, anak niya. Yan, checkered yan.
Ah, ito. Ito pala.
Anak niya yan.
Ito yung mga pinaparami niya rito eh, no? Lilimlim ngayon, no? Gandang ibon din, ah.
Yan, ano yan? 15,000 daw binigay. Ang mahal.
Talaga? Saan galing naman to?
Galing kay ano yun eh, binigay lang sa akin yun.
Ah, binigay sa'yo.
Galing kay Buboy ko lang.
O yun, mga kalapatid. Ito yung mga alaga ni, ano, ni Percival. Percival ba? Oh, alias Boyong. Yan siya yung caretaker dito. So yun lang. Salamat sa pag-loft tour mo sa amin dito sa ano, sa loft mo. So pag ano, pasyal ka sa YouTube channel natin para mapanood mo tong vlog natin, ha? J PALPARAN Loft TV. Nakita natin kasi napansin ko tong loft niya kasi lagi kami naglalaro dito. Nakita ko may alaga siyang kalapati kaya ayun, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mabidyohan. So ayun, mga alaga niya dito. Ayan oh. Dito lang yan sa amin, sa may Greenville. So ayun, kalapatid, salamat ha sa pag-loft tour. So ayun, balik na tayo dun sa court at andun na yung mga kasama natin. <clears throat> Thank you, Boyong. So ayun mga kalapatids, nakita nyo yung mga alaga niya doon. Simpleng kalapatids natin dito, yan. Sarap din maka-meet ng mga ganun simpleng kalapatids natin dito. So yun, balik court na tayo para makapaglaro na tayo mga kalapatids. So please watch and share and support J PALPARAN Loft TV. Ingat tayo palagi. Happy flying and God bless.